Hello guys. Dito tayo ngayon sa bukid. Sa bukid, sa gilid ng fish pen. Ayan guys. Oh. Nag-ihaw tayo ng tulingan. Tulingan na 1 kilo. Dalawa kaming kakain. Malasa talaga yung tulingan. Tapos yung sawsawan natin, ito guys. Oh. Ang anghang. Ternuhan pa guys ng kalamansi. Ang sarap. <laughs> Sama ako doon sa salitang masarap. Ano na yon? Ano ba tawag doon? Legit, ay legit. Ano ba yung ibang tawag doon? Basta yun na yun, masarap. Ay, shipis. Malaki yan guys, 1 kilo yan. Dalawa kami nitong magmumukbang.
Sabi ko na.
Ang guys, ganito yung buhay natin. Di naman pala niya lambat. Simple lang.
Isda.
Kamali.
Ang mahalaga, kasama natin yung mahal natin sa buhay. Patatagin natin yung buhay mag-asawa. Ayan guys. Sa mag-asawa guys, normal din naman yung minsan nagkakatampuhan. Pero dapat babawiin nyo yun guys. Halimbawa nagkatampuhan kayo, bawiin nyo yun sa ibang paraan. Para ang relasyon nyo guys ay mas lalong tumatag. Halimbawa, nagtatampuhan kayo. Ayun, ipag-ihaw mo ng paborito niyang isda yung asawa mo. Tingnan nyo guys. Siyempre, hindi laging masarap. Minsan may tinik din. Sa isda, ang masarap talaga, mata.
Medyo maanghang. Pero masarap. Ang ganda talaga ng ano, partner. Pag ano kasi tayo sa Manila, parang mas mura pa ang karne sa, ay, ko patay kanin. Mas mura pa ang karne sa isda. Kaya mas madalas isda, puro karne. Mas madalas. Mainit pa pala.
Mainit pa, bugaw-bugaw mo langaw.
Andun yung electric fan, yung solar.
Para di
Ang ganda yung pagkakaihaw mo. Ano siya? Maganda yung luto, pantay hanggang ilalim.
Hangin na yan, may kunting diferensya niyan, bagyo.
May bagyo daw next week. Sabi doon sa balita di. May nabubuo na naman na bagyo.
Ano?
Di ba umiba na yung panahon, no?
Bumagsak na.
Parang sabi doon sa balita, ang babagyuhan, ang tinutumbok na naman ata Bisaya. Nagprotesta yung mga Bicolano. <laughs> Sabi ng mga Bicolano, ba't laging kami? Pwede ba lumihis naman kayo? Sa iba naman kayo. Basta talaga importante. Pag dumadaan yung mga ganyang malalakas na bagyo, kung hindi kayang isalba yung mga gamit, hayaan na lang. Basta ang importante, yung pamilya ligtas. Kasi yung mga gamit, makukuha mo lang naman yun eh. Yung basta ligtas ang family. Blessing na yun. Blessings na.
Eh, sila kami.
Ba't langaw na to? Gusto man maki, ano?
Sila.
Naamoy, ang bango. Paano mo tinimpla? Pati sa loob, ano, masarap yung malasa.
Eh, singan.
Pantay yung lasa, yung ibabaw pati ilalim. Ayun na, yung kumukuha sa lambat.
Dapat nga niyan, medyo binabad muna siya. Adyan na ba? Galusong.
Ayun sa lambat. Yung kanina.
Andiyan ang lambat, wala man doon.
Ayun oh, ayun yung lambat niya oh. Ay, nangangawil. Pinupunta ng mga kawil. May nangangawil doon guys oh.
Mataan man yun eh.
Ayan. Mamaya mag-ano kami ng kawil mamaya. Para naman yung sa yung kawil natin para yung sa dalag. Ayan. Yung dalag, napakasarap gataan o kaya prito. Adobo sa gata.
Ibang tao man yun.
Naglalatag pa lang ng kawil di.
Tilapia.
Uli agad.
Masarap yung senior citizen ka na. Sa ngayon guys, hindi pa naman kami senior. Malayo pa. Doon pa lang kami sa kalahati guys. Pero, napakasarap maging senior guys. Yung may pensyon ka.